Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sana po ay uh, unawaan nyo lamang po na uh, aking ina-upload po o yung mga kahilingan nyo po ay pasensya muna kayo kung di ko po ma ipagkalob sa inyo. Pahintay-hintay lamang po at ipagkakalob ko po sa inyo. Uh, mag-comment lamang po kayo, basta wag, ang comment nyo po ay kabutihan po, wag sa kasamaan. Uh, yan ang ayaw-ayaw ko po, yung medyo may kabalastugan po na pag-comment po. Kung ayaw nyo po yung mga aking ina-upload po ay skip nyo lamang po. Uh, wag na po kayo mag-comment po na mga walang kabulugan na bagay-bagay po. Mm, nakaka-stress po yun sa kon po. Uh, nakakawalan po ng gana. Uh, kon po. Uh, nagbabahagi po ako dito na katotohanan po na hindi po gawa-gawa lamang po. May time po na ipagkakaloob ko po sa inyo, ipapas i-share ko rin po yung mga pinagkukopyahan ko po ng mga orasyon po. Uh, may tagubilin po kasi na mga libreta po na yung ibang libreta ayaw talagang ipakita, ayaw pan i ayaw talagang ma uh, may ka kon po kasi na ayaw ipakita. Uh, yun lang pong uh, sinusundan ko po na para kasi po hindi sila mawalan po ng bisa. Uh, mga orasyon po. Kaya hindi ko po muna kayo, hihingi muna akong gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na may time na oras na ipapakita ko po sa inyo para maniwala po kayo na kwan po sa akin at magagamit po niyo lahat. Ipagkakaloob ko po sa inyo lahat na aking mga nilalaman ng mga libreta ko po. Yung iba po, sasabihin ko po sa inyo totoo, sulat kamay po yung iba. Pero ang kwan po talagang labis po na uh, galing sa liwanag po, hindi po galing sa mga demonyo, kundi galing sa liwanag. Kung galing sa demonyo po yan, yung mga aking ginam po ay uh, wala, hindi, ayaw ko yung ganun na kwan po. Uh, kasi may pamilya po tayo na kwan po, apo, uh, na ipamamana ko po sa kanila ito na aking mga binabahagi po ng mga orasyon po. Um, ito po'y galing sa Diyos makapangyarihan sa lahat.
Ang nagkon po sa akin dito po na kon po, uh, uh, aking gabay po talaga po si Ama saka si Senyor San Vicente, San Vicente Ferrer po. Kung nakilala nyo po yung uh, Santong Senyor San Vicente Ferrer po, yun po ang uh, udyok po sa akin na uh, magkon po ng manggamot at uh, may share ko rin po sa iba para makatulong po daw sa inyo. Uh, uh, ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon ni Jesucristo uh, sa pagkalma ng sa bagyo po. Uh, napaka-importante po ito kung halimbawa po may trahedya po na bumabagyo po at uh, gusto po nyong makaligtas po sa bagyo, usalin nyo lamang po ito ng bukal sa puso nyo at ikumpas po ninyong kamay po ninyo na uh, parang ikukumpas nyo po na i-stop nyo po. Basta manalangin po kayo sa Ama namin na bukal sa puso nyo at isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po na sabay ikumpas po ninyo yung kamay nyo po. Usalin nyo po ng pabulong at ikumpas nyo po ang kamay nyo po na parang i-stop nyo po na humawi po yung, o lumihis po yung uh, bagyo po na titira po sa inyong lugar po. Ang pagkuhan po nito ay uh, pag ginamit po ito na talagang kumasi po sa inyo itong orasyon na to ay pabilog po na sa inyong tahanan, mula tahanan nyo pabilog po na uh, one hundred square meter po ang kalayo po ng uh, dadaang bagyo sa inyong kapaligiran po. one hundred uh, square meter po. Pag kinumpas nyo po ito, yung sinasakupan ng bahay nyo po, yung mga kwan nyo po ay lilis po yung uh, bagyo na kakalma po siya. Ito po ay galing sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Galing liwanag po itong orasyon na po ito. Hindi ko po dito sinasang, kinakasangkapan po ang Diyos, kundi naririnig tayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pwede tayong bigyan ng sakit o uh, sumpa ng Diyos na makapangyarihan kundi kung ito'y uh, ginagawa mo lamang na walang kabulugan po. Ito po'y galing sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na aking mga binabahagi po dito. Hindi po gawa-gawa po na galing sa demonyo po. Uh, naririnig po ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya gusto po niya itulong po para yung mga tao ay mag, marunong pong uh, magdasal, manalangin para matuto sila sa lahat ng oras po ng mga bagay na kinakailangan nila sa oras ng kagipitan po. Kaya share ko rin po sa inyo para kon po. Magdasal po, manalangin ng isang ama namin, isunod po yung orasyon ng tatlong beses po sa isipan lamang po. Sabay kumpas ang kanang kamay.
Narito po ang orasyon po. Abyub, Sabyub, Juday, Jiju. Abyub, uh, Sabyub, Jujay, Jiju. Abyub, Sabyub, Jujay, Jiju. Sabay kumpas po ang kanang kamay at lilihis po ang at kakalma po ang bagyo na papuntirya po sa inyong lugar po o sa inyong bahay. Sana po ay huwag niyo pong baliwalain po ito na ito po ay makakatulong po sa inyo kung oras ng kagipitan po. Huwag niyo pong subok-subukan kundi sa oras ng kagipitan kung sakaling tumama na po yung bagyo sa inyong lugar, uh, pwede niyo po itong usalin po. Maraming maraming salamat po sa nagtitiwala po sa Hiwaga ng Pangasinan. Tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo na maraming salamat po.